Mahalagang paalala, ang Organique Anti Premium Blend at Kapsula ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri.
Enzyplex ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Cherifer Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Cherifer, Cherifer Drops, Cherifer Forte at Cherifer P G M ten to twenty-two ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Natural C Berries ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang Nutriat, Nutriat two, Nutriat Capsules at ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang Little Ampalaya Plus ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang S H R forty P ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang Omega Painkiller ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang Sophil eight one ten ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang Nano at Mario Party Sopas ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang Nano at Tupat Popo ay hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Easy Pharmax Wheatgrass ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang vitamin E ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang New White ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Morinzhi ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Spirulina ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahalagang paalala, ang Evening Primrose ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Chewy's Immunolicious ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Wellgreen Sinta ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mahalagang paalala, ang Dutax twenty ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang